Lahat ng vendors, mag-vendors party list. Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Ang party list ng paninindang Pilipino. Ang party list ng paninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na. Lahat ng manininda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayong lahat sa Kongreso'y pakikinggan. Problema at hinanaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na yan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit maglalako kayo, meron balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng paninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Iyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, lalo at chicharon, kahit gulaman at sagot, isda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng paninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi natin lahat Doon sa Kongreso. Pagbibigay ng maraming rolling stone sa barangay, tutulong sa manininda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, puto, balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit mag-ugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Mag-Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Tulungan, kaya tayo'y mag-Vendors Party List na yan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, puto, balot at chicharon, kahit gulaman at sago, magkakarne, kahit mag-ugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso, ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi nating lahat doon sa Kongreso. Pagbibigay ng maraming rolling stone sa barangay, tutulong sa manininda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na. Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses dito sa pagtitinda, problema at hinanakit, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, meron balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi nating lahat doon sa Kongreso. Pagbibigay ng maraming rolling stone sa barangay, tutulong sa